Ex-wife ni Joey De Leon at ina ni Keempee De Leon na si Daria Ramirez, sinabing hindi naman annul ang kanilang kasal ni Joey. Inamin mismo ni Daria Ramirez sa kanyang interview with Ogie Diaz na nasasaktan siya sa mga pambabash sa kanyang anak na si Keempee De Leon. Sabay sabing hindi raw ganon ang kanyang anak gaya ng mga ipinaparatang ng mga bashers. Umapila si Daria Ramirez sa kanyang ex-husband na si Joey De Leon na nanghihingi lamang ito ng tulong. Paglalahad pa ni Daria, wala umano siyang pinirmahan na kahit na anong dokumento para sa annulment ng kanilang kasal. Ngunit nilinaw din ni Miss Daria Ramirez na wala siyang intensyon na sirain o guluhin ang current marriage ngayon ni Joey De Leon. Noong nakaraang Lunes, October thirty, ibinahagi ni Miss Daria kay Ogie Diaz na umubos ito ng isang milyong piso para sa annulment case nila ni Joey De Leon, ngunit siya ay natalo. Tinanong din ni Ogie Diaz ang veteranang aktres na si Daria kung matapos ba ang hiwalayan nila ni Joey ay binigyan ito ng kahit na ano. Pahayag pa ng veteranang aktres, "Wala namang ni-offer eh. Paano ako hahabol? Wala na akong perang gagastusin. Talo ako, yung kaso ko for annulment. Annulled nga daw ako eh. Hindi ko alam paano ako na-annul eh wala naman akong pinirmahang annulment papers." Pagpapatuloy pa ng veteranang aktres na si Daria, "Tinawanan ko na lang. Although nag-iisip din talaga ako nung umpisa, bakit wala naman akong napirmahan? Annulled na pala ako. Ay, kinasal na. Ah, okay." Yan ang mga pahayag ni Miss Daria sa kanyang naging interview with O J Diaz. Inamin din ni Miss Daria na siya ang humiling ng annulment kay Joey De Leon, ngunit kalakip nito ang financial support at isang bahay na kanyang matutuluyan. Umapila din si Daria Ramirez na kung maaari ay bigyan siya ng kopya ng annulment papers nila ni Joey De Leon dahil hanggang ngayon umano ay ginagamit pa rin niya ang apelyido ni Joey dahil wala naman itong maipalag na katibayan na siya ay annulled na. Mensahe pa ni Miss Daria sa kanyang ex-husband na si Joey, "Don De Leon, baka naman ano, siguro naman nararamdaman mo, hindi mo lang pinapansin, kailangan ko ng tulong mo. Baka naman maalala mo ako, hintay lang ako. Sana man lang maramdaman mo na naging bahagi din naman ako ng buhay mo, kahit na kung ano man ang nangyari nung araw, nagpatawad naman ako sa'yo, di ba?" Mayroon ding mensahe si Miss Daria Ramirez kay Miss Macapagal. Ani nito, "Hindi naman ako nakikipag-away. Sana ma-realize nyo naman na may isang tao kayong napabayaan o ayaw nyong lingunin. Huwag naman."
Pagbubunyag pa ng batikang aktres ay bago daw ito magpa-interview ay talagang matinding pagdarasal ang kanyang ginawa. Pahayag niya, bago ko ginawa itong interview na ito, matinding pagdarasal ang ginawa ko na walang gulong mangyari, walang away na mangyari. Ang akin lang ay yung makaluwag sa dibdib naming dalawa ni Joey. Magkaroon na kami ng peace sa isa't isa.